So yan guys, nakahanap na tayo ulit ng Huntsman. So dalawa na sila guys. So yan yung isa.
Nag-load, nag-talk, nag-choke, tapos nag-LMP. Malamang coke, nag-coke,
So hello mga boss, mga ka-RJ Spider, shout out, shout out sa inyong lahat. So nakakita na tayo ng kasing tapat nung una natin nakuha na Huntsman. Huntsman mga boss. So nakakita tayo ng kapareha niya, kasing laki din mga boss. So ito na guys, mga ka-RJ Spider, mapanoorin nyo mga boss, kasing laki ng una kong nahanap. Kasing kalaki sila, magkasing laki mga boss. So ito na yan mga boss, mga ka-RJ Spider. So yan guys, nakahanap na tayo ulit ng Huntsman. So dalawa na sila guys. So yan yung isa. Yan yung una natin nahanap noon guys, mga boss, mga ka-RJ Spider. So ito na yung pangalawa guys. So yan, Huntsman. Yan mga boss. Yan. Magkasing laki sila mga boss. Ano mga boss, yan. Yung una natin nahanap yan. Saka yung nahanap ko yan hapon. Ito naman nakaraan ng tatlong araw. Yan naman guys yung nahanap natin. So magkasing laki lang sila mga boss, mga ka-RJ Spider. So comment guys kung paano natin paglalabanin ito. So pasensya na guys, malakas ang ulan kasi may bagyo yan guys, mga boss, mga ka-RJ. So magkasing laki lang yan mga boss. Oh, mas mataas kasi ito mga boss yan. Ito maliit ay mababa yung paglagyanan niya, kaya parang mas malaki, pero sa totoo lang mga boss, magkasing laki yan. Oo. Magkasing laki lang yan mga boss. Yan. Yan. Pangalawa natin nakuha niyan mga boss, Huntsman. Huntsman. Oh, yan. So comment guys kung paglalaban natin ito or aalagaan na lang natin mga boss. So ang papakain natin dito mga boss ay ipis. Ipis o mga maliliit na butki o kaya dragonfly, paro-paro. Mga boss, oh. Yan.
Yan yung una nating huli at ito naman yung pangalawa. Mas malaki lang konti yung katawan nito mga boss. Pero ang haba, parehas din. Mas mahaba. Parehas din mga boss. Yan. Yan boss yung una, mga boss, mga ka-RJ. Yung unang huli natin. Ito naman yung pangalawa. So comment guys kung paano natin paglalabanin to or aalagaan na lang natin mga boss. So peace out, God bless all. Yan o mga boss. Magkasing laki lang yan. So peace out, God bless all mga boss.